For today's video, magluluto tayo ngayon ng kimchi. Isa sa pinakapaborito nating lahat. Ito ang mga ingredients natin. Ito hindi pa naka-repack. Ayan, mayroon tayong Korean radish, cabbage, ayan, onion, tapos may apple. May mansanas tayo. Ito naman yung chili powder. Siyempre, lalagyan natin, gagamit tayo ng asin. Ayan. At gagamit din tayo ng pangtimbang sa mga ating ingredients at patis. Ito na yung mga aming prine-prepare na kimchi. Ka-slice na yung kwan. Kailangan natin hugasan, hatiin, at saka lagyan ng asin at itambay. Ito naman yung mga radish, apple, ito yung mga i-blend na ingredients niya. Yung mga bawang, onion, tapos carrot. Ito ngayon ang ating kimchi na linagyan ng asin. Tambay lang natin dyan. After 15 minutes, babalik rin natin yan. Ayan, naka-prepare na kami. Ito naman yung cornstarch at 2 tablespoon cornstarch at saka yung 2 cup of water na dinissolve natin sa mainit na tubig. At ito ngayon, dahil nabaliktad na, after 15 minutes, linagyan uli natin ng asin sa ibabaw. At ito naman, ito yung sangkap na to be blend. I-blend natin yan. Ang gagawin nating sauce. Yung pinaka-sauce ng kimchi natin. Kailangan na i-blend yan. Yung onion, garlic, ginger, at saka apple. Yan. Nakikita natin yan. Blend lang natin ng hanggang maging pino yan para magiging maganda sa outcome niya. O, ito na yung ating nagawa kanina na cornstarch at tubig. At syempre, linagyan na natin ng patis na 1 cup of patis. Yan, lalagyan na natin ngayon ng chili powder. 1 cup muna ang lalagay natin. Tapos kapag hindi natin malasahan yung hanghang, pwede tayo maglaglag. Pero dito naglaglag kami, naglagay kami ng panibago. So 1 and a half cup ang ginamit namin. Yan, lagay lang natin dyan. Tapos, yan. Kailangan i-mix natin para ma-absorb yung ating ingredients na iba.
Yan. Kita nyo, nagdagdag uli kami ng kalahati. Mix lang natin ng ganyan. Kasi dalawa kasi yung ginagawa namin. Nasa group 1 and 2. So, kikita nyo yung at ilagay na natin ngayon. Pagkatapos na halo, ilagay na natin ang carrot. Yung carrot, manipis lang para magandang tignan yung cut niya. Lahat ng ingredients kanina, hinugasan, kinat, tapos yung ingredients na need to be blend, nakasiwalay din. Tapos nakikita nyo yung spring onion dyan o leek onion. Yan. Yan na. Kailangan ilagay natin dyan. Halo-haluin lang. Ilagay na natin ang onion leek. Yan ang pinaka-sauce ng kimchi natin. Ayan, continuous lang at ilagay na rin natin ang susunod natin ilagay ang Korean radish. Kailangan pag gagawa ka yung Korean radish kasi <clears throat> parang mas maganda. Malalaki kasi. Ayan, ihalo natin. Mura lang ang mga gamit natin dito na ingredients. Meron tayong onion to be cut na cube ang ano niya. Tapos garlic, ginger, apple. Iyan ang i-blend natin. Kaya yan yung sauce niya. Tapos yung cornstarch naman na may tubig, i-dissolve natin yun. Tapos lagyan natin na ng 8 tablespoon na asukal at saka isang cup na patis. Iyan ang kanyang pinaka-sauce niya. Haluin natin ng maayos para maganda. Pantay ang mga kulay ng ating ingredients. Yan. At ito na yung aming gagawin. Ayan na. Ito yung antayin lang namin na matapos yung procedure nito. Kasi kailangan hugasan, Tanggalin yung ano niya, hugasan natin talaga yan kasi maalat. Asin kasi yung pinangbabad natin para maging smooth siya. Ito ngayon, kailangan tanggalin mo muna yung matigas doon sa pinaka puwit niya. Yun, tatanggalin natin yun kasi matigas. Tapos, ika-cut na natin ng 1 inch. Pag natanggal mo yung pinakadulo niya. Yan. Yung katamtaman lang na pwede nating nguyain. Meron kasi iba, yung malalaki, kailangan mo pang i-cut. Ayan na, ilagay na, nakalagay na yan. At ito na ngayon ang aming paglagyan. Yan. Kailangan i-cut natin lahat ng cabbage. Ito yung Chinese cabbage o sa atin ang tawag umbok. Kasi may umbok siya. Yan. Dami oh. Sulit lang ang napakarami. Guys, pag magnegosyo kayo nito, napakaganda. Ayan, lagay na natin. Dahan-dahan. Kailangan i-mix din yan. Yan. Kailangan, pwede nang ilagay lahat. Yan. At ihalo ng ihalo. Guys, yung itong dami nito, 350 lang ang pesos ang aming kapital. So, mamaya makikita ninyo kung magkano ang kikitain natin. Malaki ang kikitain natin dito kasi naglagay kami sa plastic bag, yung repack, nag-repack kami, mayroon kaming nagawang 11 pieces na tagi 350 grams. Pwera yung 7 pieces na tagi 100 grams. Yung tagi 100 grams kasi parang hiniwalay lang namin yon. Pero pag ibebenta mo yan, kahit 100 lang yung isang pack, kikita ka na kahit 80 pa. Kasi 350 lang naman yung ingredients.
Guys, ito na ngayon ang ating na-repack na tagi 350 grams. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Gagawa na kayo ng inyong negosyo na kimchi. Bye-bye!